So, morning, morning guys. So ngayon papasok na tayo ngayon sa trabaho. So kahapon, nung pag-uwi ko, may nakita kong pusa na nanghihina na dun sa may ilalim ng waiting shed. Mabuti na lang, ginawan siya ng parang bahay-bahay dun. Kaso, wala siyang kinakain dun. So ngayon, dadalhan ko siya ng pagkain, kumuha ng pagkain ng pusa sa bahay ng cat food. So ngayon, maglalakad lang papunta ron para maibigay ko tong pagkain doon. Sana maabutan pa natin siya doon para maibigay natin tong pagkain. Para kahit papaano, medyo lumakas-lakas siya. So, alright, let's go!
Wait talaga.
<laughs> Guys, malapit na tayo sa kinaroroonan ng pusa. No? So, along C5 lang itong area. Papakita ko sa inyo kung ano yung ano ng pusa, no? Kalagayan, guys. Yan guys, so ito yung pusa na pakita ko sa inyo. Guys, oh, payat na siya, no? So, although may nagbibigay naman ng pagkain yan. Ngayon, bibigyan ko siya ng pagkain para medyo lumakas siya. So, mabuti na lang ginawa siguro ng mga construction worker to ng tirahan niya, bahay-bahay, para hindi siya mabasa o may matulugan lang siya. Guys, bibigyan siya ng pagkain. Mimi! Yan guys, oh. Payat na payat na siya. So sana mapansin tong video na to sa municipal ng Pasig, na mga nangunguha ng mga alaga. Sana mapansin tong video. So, Mingming, magpalakas ka, Mingming. So, yan. Nung inabutan ko siya ng pagkain, naging malaksi siya, malaksi ba, malaksi. So, yan. Yan, so payat na payat na siya, guys. Sana may makita itong video na to na may makapansin, mga nangunguha ng mga alagang hayop sa lansangan. So, ito guys, ito oh, hindi ko naman siya madala sa bahay kasi medyo ano din kami sa pag ano ng mga pagkain ng alaga, no? So, kung sino man yung may taos-pusong makakapansin tong video na to, sana pansin nyo to. So guys, bye-bye Miming, bye-bye.
Init, guys. So yun, bukas, maglalakad tayo ulit papunta dun sa pinaroroonan ng pusa. Dadalan siya natin ng pagkain at saka tubig. So ngayon guys, na tubig, pagkain lang yung naidala ko. Nakalimutan ko magdala ng tubig. <clears throat> So bukas, balik natin dyan. Dadala natin yan ng ano, tubig saka pagkain ulit. Para magkaroon siya ng lakas na, kasi wala na siyang kinakain. Kahapon nung pagdaan ko doon, nanghihina na siya talaga. So siguro may nakapansin din, binigyan ng pagkain kasi may nakita natin doon na ano, may pagkain ng pusa, no? So kanina nung binigyan ko siya ng pagkain, talagang gustong-gusto niya na kumain, gutom na gutom na talaga siya, no? So guys, malapit na rin tayo sa trabaho natin. Bye guys. Thank you sa panonood.